Ano, gugutom na kayo? Mamaya. Saan ba ang bahay nyo? Bakit dito kayo? Hmm? Oh. Ayan, nandyan ang nanay. Magkapatid yata itong dalawa. Ay, maliit eh. Parehas. Mamaya, kumakain pa yung ano.
Kumakain pa yung mayordoma. <laughs>
<laughs> Kumakain pa yung amo.
Mayordoma. Ay!
Oh, mamaya, huwag ka nang pumasok.
Mamaya! Bibigyan kita ng pagkain, huwag kang mag-alala.
Mingming. Gusto mo dito na sa amin tumira?
Hmm.
Ah, para maubos mo yung mga mababait kong alaga.
Mamaya. Bibigyan kita, oo, bibigyan kita. Mm-mm. Mamaya.
Ay, sabi niya, gutom na ako.
Bigyan ko ng kanin.
Lagyan mo ng ulam para, eh, alam mo naman itong mga pusa, ang alam nito, tinik yata eh. Ay, hindi naman tinik. Shh, shh, huwag na pumasok. Diyan lang. Gusto nito mayroon ulam eh. Asan kaya yung mga pagkain ng aso dyan? Kaya kinakain din nila yan eh. Dog food. Kahit dog food eh. Sinsya na, eh, walang kaming pusa, dog lang eh.
Oh, kakain na. Ano, wala tayo, wala tayong paglagyan nila.
Mm, di, oh, dito na, dito na. Walang ano dahil, walang lagayan. Shh, huwag kayo mag-away. Ang matanda, hindi ko pa kakainin ha. Pag mga makulit.
Wala tayong pagpakainan sa kanila.
Yung ano, doon dahil.
Yung,
Yung isang pinaglagyan ng gulay. Kasi hindi pwede ito pagsamahin dahil uh, magagalit. Maglalamangan yung maliit.
oh, dito na lang sa karton.
Paghiwalay nga, hindi pwede magtabi. Dahil, ano na.
Wait lang. Ah.
Oh. Oh, dito, dito. Oh, yan.
Wala.
Sabi sa'yo, hindi pwede maghiwalay.
Hinayaan mo na sila.
Oh, dito, dito, dito. Oh.
Nagtampo na yung isa.
Uy, ba't naging tatlo yan?
Ay, siyempre, nakaamoy. Ganyan ang mga pusa. Lakas. Ando no, sa kabila ka kumain. Ayan. Sige. Huwag na maghanap ng lechon, ha? Ano tayo ngayon? Crisis. Nakikiramdam, oh. Paparamdaman na. Kainin mo maliit. Ah, mapag-ubaya yung matanda, oh. Ayaw kumain. Nanay niya siguro nila ito. Oh, lumayo. Very good. Hmm.